Hello ka-success! Ngayon ko lang nalaman ito. So isi-share ko sa iyo. Para to sa mga baguhan na hindi pa alam kung paano i-share yung dating post nila sa stories. So, puntahan na natin yon. Next slide na tayo para papakita ko sa iyo. Next slide tayo. Yan. Punta tayo sa Facebook. Pindutin mo itong Facebook. And then, pupunta tayo sa profile wall natin na yan. Pindutin mo yan. Guys, para to sa mga baguhan na katulad ko na ngayon ko pa lang na subukan ito. Kasi usually hindi ako nagpo-post sa story ko kasi hindi ko pa siya dati alam. So, scroll mo lang siya. Yun. Pipili ka lang ng video mo na gustong i-share. For example, ito, pindutin mo yung share. Itong post na to, ito sa una natin ha. Pindutin mo yung share. Ayan, share. And then guys, may nakikita ka sa baba. Ayan, your story. I-click mo yan. Kasi nakalagay dito, share to story. Ayan, click mo yon. Ito, 1, 2, 3. Click natin. And then, nakalagay share na button sa baba. Click share na natin. Kinlik ko na. Nung na-share ko na, pupunta tayo sa may feed natin. Yon, punta tayo sa feed. I-back natin to, ayan, yung arrow. Ayun, nakikita mo your story. Ayun siya, oh, ito. Pindutin natin to ha. Pinindot ko. Ayun guys, oh, nasend na siya. Doon, Robin C. Roque just now. Ayun oh, just now. So, i-back natin. Ganun lang kadali guys, yung mag-share ng dati mong post sa mga video mo. Yun guys, ayun, nandito pa siya. Maraming maraming salamat ka-success. Yun lang. Ganun lang kadali nung mag-post sa story natin sa Facebook. Sundan mo lang tong video ito. Madali lang, di ba? Kaya sana guys, may natutunan ka sa simpleng video na ito. Maraming salamat ka-success at see you sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.